Ang show na ito ay para sa mga chismosa. Ang opinyon ng mga host ay hindi sumasalamin sa pananaw ng programa at TV Network. Huy, mare! Ano latest?
It's good to be back, mga kamarites! Magandang gabi sa inyong lahat at sa lahat ng ALLTV viewers. Ako po ang inyong Dean, Junardo.
Ganon! At hello naman syempre sa ating mga nanonood din sa Facebook at YouTube. Ako ang inyong Mega Marites, Mr. Fu.
Ano na mga kamarites, sama-sama natin pag-usapan ang mga istorya ng may puso at sa paraan ng isang tunay na Marites. Ako po ang inyong lingkod, Papa Unbearable Ambet Nabus, Unbearable Professor.
Chismisan with class, kwentuhang magaan, at happy lang. I'm your one and only Marites, PhD, Rose Garcia.
Oh, bago magpatuloy ha, mag-selfie na kayo ngayon kasama kami. Nakita ang logo ng ALLTV at i-post sa Facebook na may hashtag na MUXALLTV para maipadala namin sa inyo ang ating Marites Mugs.
Sa mga nasa biyahe ngayon, nako, mag-iingat kayo at siguraduhin na makauwi kayo ng ligtas sa inyong mga tahanan.
Kung ikaw naman ay nanonood mag-isa at malayo sa inyong pamilya, huwag mag-alala dahil sasamahan ka namin sa ilang minutong chikahan.
Gawin nating masaya ang gabi kasama mga bagong items para sa ating Isang Linggong Chismis!
Isang Linggong Chismis!
How true mga kamarites, Paulo Avelino, mas maalaga kay Kim Chiu ngayon kesa kay Janine Gutierrez noon? Well, ayon sa isang entertainment website, nasaksihan daw ni Lotlot de Leon kung paano dinamdam ng kanyang anak ni si Janine ang hiwalayan nila ni Paulo. May mga ilang nakakapansin din na mas vocal si Paulo kay Kim, unlike kay Janine noon. Maaari kayang hindi talaga si Janine at Paulo ang para sa isa't isa? Apparently, kasi nagkahiwalay na sila. Hindi sila para sa isa't isa, yun ang tanong.
Pero may duda
Oh.
May sinabi ba si Lotlot?
ako talaga. May duda ako doon sa sinasabi na sa isang website na sinabi ni Lotlot na
Oh, na.
Yeah.
sasaksihan niya na si Janine ay sobrang nalungkot or ano sa hiwalayan.
Oh.
In the first place ha, never nagkakalita si Lotlot
Tay-tay.
Correct.
anything about sa mga love life ng anak niya dahil hanggat hindi sinasabi ng anak niya sa kanya, wala, hindi siya nagtatanong. Sinabi ko na yun dito once.
True.
Oo, dati. Tsaka
Actually, nagulat din ako.
So wala, parang imposible yan.
Oo, ako rin, na-imposible. Sinabi ni Lot, kaya tanong ko kay sinabi ni Lotlot yan?
So, minsan hindi lahat ng nababasa nyo, titignan nyo din kung ito ba ay legit.
hindi kasi pero 'di ba, parang kung halimbawa lang na talagang ang tanong kasi doon kung hindi para sa isa't isa si Janine tsaka si Paulo.
Oo.
Eh, apparently, hindi nga dahil naghiwalay na sila. Pwede na lang kung magkabalikan sila.
Hindi nga, pero yung magsabi si Lotlot ng ganun, parang hindi.
<laughs>
Magduda talaga ako eh.
Hindi, oo, baka nga yun wala.
Pasensya na ha kung saan man ang galing yung site na yon at kung sino nagsulat.
Oo.
Ayan, hindi po, inano lang po namin niya dahil ni-research po ng aming mga researchers yan.
And knowing Lotlot, kung talaga nasabi niya
Mm-mm.
True, true.
yan, saka malaking news yan. Definitely maraming pipick up.
Oo. Yeah.
Oo.
Maraming lalabas yan sa halos lahat ng website or halos lahat ng mga outlet, di ba?
Mm-mm. Yeah, tama.
At sinabi pa, eh, ano daw, nag-comment din sa relasyon kay
Yun.
Nasaksihan, oo.
Kim and Paulo.
Oo. Na hindi niya naman ginagawa ever.
Mas lalong ano yun, far-fetched kasi ang layo na eh.
Oo nga eh. Kaya nga.
Kung yung kay Janine nga lang, hindi siya magko-comment, what more yung Kim and Paulo?
Oo.
Knowing Lotlot talaga, hindi yung papakomment ng ganyan yan.
Mm-mm. Kahit sina ano, kahit nung makausap ko si Naboyet, si Christopher De Leon, talagang hindi nakikialam sa ganyan pagdating.
Kaya abangan ninyo dahil si Miss Lotlot de Leon ay magiging guest
Mm.
Yes,
natin sa
<laughs>
makakasama natin siya dito sa MU.
MU. Oh, correct.
MU.
Yes.
Oo.
Mm-mm.
Ano mga kamarites? Malinaw ba? Anyway, para sa ating next item, Priscilla Meirelles, huli sa kanyang live ang mga magnanakaw. Pasok BTR.
Sa Facebook Live ni Priscilla Meirelles noong August 16, 2024, ikinuwento niya kung paano siya nanakawan habang nag-grocery. Nireport naman ni Priscilla agad ang pangyayari. Bumalik ito sa grocery na may kasamang mga pulis, ngunit tumanggi ang grocery store na maglabas ng CCTV footage.
Okay, so confirm. Now, this is the problem. The police asked for Marketplace to issue a statement, like a report, because may nangyari sa establishment nila. They refused. They told the police that they're not going to issue anything. That I need to come back with a court order for them to issue something.
Okay.
Okay.
Ay, ano?
Kaloka yun. Hindi ko maintindihan bakit tumanggi pa hanggat walang court order.
Ganon talaga.
Eh,
Eh, ganun yata ang protocol talaga
Oh.
Hindi pa, yung sa CCTV ata, di
nila, no?
Oh, hindi basta-basta, no?
ba parang kailangan may ganun pa. Hindi basta-basta nire-release.
Oo. Oo.
Mm.
Yes.
Pero, okay.
Especially malaking ano, grocery yun, di ba?
Dito yan sa ano, sa tabi-tabi dyan.
Somewhere along the way.
Talaga?
Mm-mm.
Ah.
ito ba yung may membership?
Mm-mm.
Maybe this
Ay,
Hindi.
time.
probably, most probably.
<laughs>
<laughs> Charot!
Ah, hindi naman pala.
Hindi, pero ano?
Okay.
Sa BGC Uptown daw, sa marketplace. Sabihin na natin.
Ayan.
Ah, okay.
Di ba? Para... Pero nangyari, nakita yung na live, nakuha na naman ng live.
Pati nga yata yung nagnakaw, nag-ano sa kanya eh, no?
Oo, di ba? Yung kumuha.
Pinakita rin.
So ano,
Mm.
May screenshot sa live da.
may screenshot sa live. So, pero hindi nadampot yung ano, suspect.
Mm.
Hindi, kasi walang proof eh.
Hindi nga nagbigay, kailangan daw may court order.
Oh, kailangan siyempre may proof.
Alam mo, kaya minsan marami nagaganap sa mga live na nakikita behind, di ba?
Oo, <laughs> Kaya kayo, halimbawa,
<laughs>
Kaya mag-iingat ka.
magla-live kayo.
Seryoso, di ba?
Hindi, minsan tayo, hindi, sa totoo yan, kahit sa showbiz, halimbawa yung mga handaan, na, di ba, party.
Mga bigla.
Minsan, kahit hindi ka naman nakaharap sa camera, naririnig yung boses na
Yeah.
Oo.
Naku,
nagkukwentuhan, di ba?
Oo.
wag ka nang lumayo.
Huwag ka na lumayo.
Kahit sa mga interview namin. Bawa, nag-interview kami.
Di ba? Oo.
O, di nakasahod syempre yung mic.
Nako.
Or kaya naman nakalagay dyan ay yung mic. Yung
Mm.
Recorder. Oh.
cellphone or yung recorder. Siyempre, minsan di mo mapipigil kung may nakikita ka sa harapan or yung napapareact ka, ay, nasasaga!
Oo. Oo. Aga? <laughs> Oo, kaya ako isa conscious ako kasi di ba mamaya meron ka inokray na hindi, or kaya,
Correct! Ayun na, mismo.
Oo.
hindi mo inokray dahil talagang ino-okray mo, pero nagkaka-okrayan lang kayo ng kausap mo. Siyempre, pag na-capture yon, pag misinterpret.
Tapos yes, iba na.
Ay, basta
Oo.
Naku, lalaliw ka pa.
ingat-ingat sa life.
Kaya ako tinatakpan ko yung mga camera sa bahay.
Oh.
Ah!
Ay,
<laughs>
Kaya naman ito po para sa Chick of the Week, pag-usapan natin ang mga batikos na natanggap ni Konsehal Angelu de Leon sa kanyang pa-community pantry sa Pasig.
Mayo, live na live! Manatili lamang po na nakatutok dito sa Marites
Marites University!
Marites University!
University!
Nakatutok pa rin po tayo sa Marites University at kasama po natin sa episode na to ang UGBO 24/7 na maghahatid sa ating mga balitang showbiz.
Maaari po kayo magpa-deliver ng kanilang mga pagkain sa link na naka-flash sa inyong mga screen. Paano ang inyong hapunan o midnight snack ngayong Sabado dahil sa UGBO 24/7, siguradong solved ka dito!
Sold ka dito! UGBO 24/7!
Ano nga ba ang dahilan <laughs> kung bakit binatikos si Angelu de Leon at ano naman ang paliwanag niya dito?
May kumalat na splice video na namimigay ng gulay si Angelu de Leon sa mga tiga-Pasig. May mga nagsasabing maaga daw ito na pamumulitika at bukod pa dito, nasama rin sa issue ang kanyang pag-promote ng kanyang teleserye na kinabibilangan. Nagpaliwanag naman ang aktres na bahagi ng kanyang birthday ang yearly community pantry bilang pagbibigay balik niya sa kanyang mga constituents. Nagpaliwanag din si Angelu na kaya kaunting gulay lang ang kanyang naibahagi dahil nais raw nitong mabigyan ng lahat. Dagdag pa niya sa kanyang post na mahal ang gulay ngayon at hindi talaga sapat ang 64 pesos para sa isang araw na masustansyang pagkain. Una muna ako magko-comment sa 64 pesos.
Oh.
Sure na sure ako. Imposible yan, Day.
Na?
Dapat, oo, kulang.
Magkasya sa isang araw na budget. Imposible. Sorry po, imposible.
Eh magkano na nga isang delata, isang sardinas?
Isang kilong bigas nga lang, 60 plus na.
Kaya,
60 na.
O sige, sige, bigas na.
<laughs> oh.
O sige, yun na lang, bigas lang.
60.
Wala na iba pa.
O, tapos na. Kaya nakakatawa nga lang dyan kasi nga, ang sabi naman, yearly ang ginagawa dahil pa-birthday nga niya yung community
Oh, tapos na.
Pantry.
veggie pantry na yan. Tapos, nakita ko yung may okra, may sitaw, tapos yung may putol na upo, hinati sa <laughs> dalawa yung
Opo.
Oo.
upo. Ano namang masama dun kung merong ganun?
Meron pa kasi sinabi, binilang pa parang 5 piraso.
Diba? Yung mga 5 pirasong
5 piraso daw ang
Sino, totoo ba yon?
sitaw.
sitaw.
Oo.
Pero gusto ko yung sagot ni Angelu na obviously hindi ka taga-Pasig.
Yeah. Taga-Pasig.
Ah, gano'n.
Hindi mo alam ang ginagawa ko.
Hindi mo alam ang ginagawa mo.
Yung nakakaloka, parang pinamimigay niya ro para manood doon ng
Doon ako natuwa.
May ganon? Oh.
Alam nyo, she has all the reasons, she has all the right to promote it.
Diba? Oo.
Kahit nasaan pa siyang lupalop ng hindi lang Pasig.
Oo. Yes.
Hindi, siguro, alam mo, hindi magkakaterno yung gulay. May upo, kasama mo ng okra. Hindi pwede, parang hindi pwede.
Tapos may sitaw.
Naku, pwede na rin.
Yung,
Pwedeng gawin niyang bahay kubo, no?
Pwede chop suey ba yon?
hindi pwede, hindi,
Sorry ha.
Hindi, iba yung chapsoy.
Ah, hindi.
Ala, hindi
oh, yung
<laughs>
ka talaga nagluluto.
upo kasi pang sardinas lang yun
<laughs>
Ay,
eh.
Yung
ano
Oh, hindi ah.
Saka manilaga.
naman?
Oh, hindi.
Hindi pwede sitaw doon, hindi pwede pinakbet yun.
hindi, at least pwede ka makaluto ng iba't ibang
Ay, disagree,
Pag kami ang
putahe.
disagree.
nagluto, no, pwede na pagsamasamahin yon.
Pwede.
Ako hindi.
Pwede pagsama-samahin, pwedeng bahay kubo
Ay, ang
I choose
yan.
taray.
my vegetable.
Wow!
Ay.
Ay, pero hindi, Konsehala Angelo, kahanga-hanga
<laughs>
Oo.
ka. Sa mga hindi na-appreciate yon, pasensya na po kayo.
Yes.
Kasi at least ang gulay, ang mga gulay, masustansya yan.
Gawin mo lang yun, Diyos ko.
At mahal ang gulay. Mas mahal pa nga ang gulay kaysa sa karne minsan,
Yun.
Ay,
no?
Padala mo nga kami rito, Angelo, ng gulay.
Yeah.
I'm sure naman kapag mas dumami ang budget, nadagdagan naman ni Konsihal yan.
Pag nagpadala si Konsehala, sa'yo upo, sitaw, okra, ano pa yung isa?
Ah.
<laughs> Basta pa din.
Naku, wala kay June.
Pero speaking of Angelo, birthday niya nitong
Happy
Happy
Happy birthday,
birthday!
birthday!
Konsehal.
August
Hindi ko alam basta
20.
22. Kaya happy birthday,
Okay. Happy birthday!
Happy birthday!
Ange!
Oo.
Sa ating pagbabalik, blind item naman ang hatid namin sa inyo. Standby lang kayo mga Marites dahil magbabalik po ang Marites
Marites
Marites University!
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 Welcome back mga kamarites! Excited ka na ba? Blind items ba hanap mo? Pwes talasan ng isipan at pagganahin pagiging Marites dahil andito na ang segment na inyong kinahumalingan pilit na hinuula ng The Who!
The Who! So, yun na nga. Ang aking blind item ngayon, or The Who, ay hashtag winner kasi
Kasi ako.
Oh.
ako. So, ito ang kwento.
Ah.
Siya ay isang actress or young actress or female star.
Hmm.
Pero dahil winner nga kasi siya, so, kung titingnan mo siya, parang hindi mo iisipin na, ay, pagkamaldita pala tong girl lalo na to.
Hmm.
Or,
Ah. Maldi.
oo, maldit.
Oh.
Oo.
Maldives.
Sa taping nila, kung saan ang mga kasama niya, medyo mga baguhan, o ganon, hindi pa.
Hmm.
Pero yung iba doon medyo may pangalan na rin. Day, hindi siya nakikihalubilo.
Oh, parang far
Lagi siyang, oo, may ganon, oo,
Supla.
away.
So, Maldi at supla.
supla. Maldit, supla, supla. May pagkaano siya, ganon.
<laughs>
Kasi, ang katwiran niya, parang hindi ko sila ka-level.
May leveling.
Winner.
Award-winning ang siya.
Hindi, winner kasi siya ng hindi ibig sabihin ng best actress siya or what.
Best actress. Ah.
Basta ang pinakakulo ko na to, winner siya ng mga reality show.
Contest?
Oh, yun na.
Ah.
So may ganun siya na.
Ah.
So,
Mayroon siyang attitude.
Ganon?
tapos ang kwento diyan, akala yung isa doon na parang singer, Na medyo may name na rin, ang medyo baka hindi nakikihalubilo or hindi masyadong friendly.
Oh.
It turns out, ito pala.
Ito si winner, si girl.
Si winner kasi ako.
Nang reality show lang pala, ikaw
Ah.
Yes.
naman winner.
Marami na ba siya napalalunan?
Walo ba?
Wala pa akong alam na acting award, pero
Doon sa reality show, grand winner siya.
Sa mga reality shows, marami siyang ano.
sa reality show, yes.
Ano klaseng reality show kaya ito?
Sabihin ko na kaya mismo.
<laughs> Alam mo, gusto ko na rin mag-enumerate ng mga reality
Pero ano siya,
Oh, hindi kasi mga reality show lang naman, mga singing
show.
Ah.
contest, yung sa mga PBB, diba?
Sa bahay ni Kuya.
Ano pa ba? Mga
basta ito, after that, nabibigyan siya ng mga chance na magbida. O, yun na.
Ay, ay, nako mga
Nako, bongga na yung clue niyan.
Bida-bidahan.
Marites, maraming maraming salamat sa inyo. Hiling namin na makapagpahinga na kayo at masulit ang weekend para sa inyong sarili at pamilya!
O eh? <laughs> Kita-kits po ulit sa susunod na Sabado, 10 p.m. Dito lang sa
Marites University!
Marites University!
Kaunting oras, ha?
Meganon!
Mga pagpahinga na talaga.
Huy, mare! Ano latest?